Ni. Kabil mi di kon. Nababad nga bulong ti saba. Ti danum, binabad mi bulong saba. Ay, bulong saba, baliktad. <laughs> Binabad mi ti danum. Di bulong saba, tanay. Inaramid mi, oh. Lagi yan muna garamid. Ti pauong, kusto butter, aramidem eh. Bagayan no, gusto lang, kung tama tong ginagawa namin, mga idol. Ayan, oh.
Kuya maramid. Sa magawas pa ti upong ta.
Apay ito di nakababad nga ako ni bulong saba. First layer, tapos karga ti similya. Ayan, oh. Yung ano, ng kabuti, volva mushroom. Tapos patungan ulit ng saging. Kunada, adda madre cacao na kano di tinga ati ko, makit bulong niya. Pero hanen, walang madre cacao eh.
Oh, madre cacao tayo, may.
<laughs> Awan ti madre cacao sa mga ata.
Bulong ti aludik, tata.
Natin ni di ko ni similya niya. Karga. Ayan, video natin parang paano magkarga.
Ano?
Tatanim lang ng ano, abono. <laughs> Slag ko ka lang ti abono. Oh. Duwatan. Ayaw. Yung dalawa na yan na plastic.
Panto ati ito, ito, no? Hindi, maysa pala ito eh. Yung plastic, lagi maysa.
Ah. Isang plastic pa pala yan.
Duwa lang liga. Maysa plastic ta. Sobra pa ito, bulo.
Sobra, sobra yung daan ng ano.
Ilang mano nga layer ba aramidan?
Pwede binti aja yung pultanon.
Talo.
Pat siguro, parang pat nga layer.
Pat. Talo nga patong. Tatlong layer, oh. Patungan ulit ng ano, dahon. Saging.
Ano, click.
Sa mga nakakaalam kung paano gawin to, mga professional na gumagawa ng volva mushroom, ng kabuting saging. Kung tama ba tong ganito. <laughs> First time namin gumawa, mga idol. Ayun, oh.
Yeah.
Kung ito, na maging maganda yung ano niya, yung tubo, yung mayat. I-upload ko to di full video na ato no sa ano, may naramid no sa ano, ti ko, naman yan.
Nagtubo no madi.
Nagtubo o hindi.
Nagtubo na siya.
Bali, duwa na patong niya. Bali, may katlon. May isa, duwa, pangatlong patong na to pagka nilagyan pa sa ibabaw. Ayun.
Malipos na ito. Lima lang siguro ito ba yan? Hindi makapatong.
Igid-igid lang ta madi mabalin di tinga ta mga <laughs> ang pagtubuan na ti tinga, igid lang mo ti pagtubuan na ta. Gilid-gilid lang tumutubo yan. Ay, kamarigas.
Kantan to. Oko mamba.
Pang-apat, ay, panglima.
Apat lang.
Pang-apat.
Bati lang patong natin yun.
Pang-upat nga patong.
Okay. Ingkisan mo. Ha? Oh.
Yan. Bali, tapos na yung ano, apat na layer ang ginawa natin. So,
Babalot na tayo.
Balkutan tayo ti plastic. Ano malungop? Babalutin ng plastic to. Oh. Para mag-moist. Di siya anginin.
Kuman yung bangit. Tuwir.
Pasok tayo sa ano.
Yes, silong. Sa.
Yup!
Invisible.
Dapat siya. Dapat yung mesa. Bye. Maki-ong garo, ito kaya, ako yun ba? Sige. Tigdog. Ha?
Wait.
Wait. Kalangan.
Yun kay pangsipsipan mi. Kitan.
Ayun. Tapos na, mga idol. Pasan eh. Oh. Four layer ata nga inaramid mi. So, napatungan mi ti plastikan. Guray tayo ti ka. 9 to 10 days. Pero atoy, update na 6 days ta lukatan. Papahanginan. Pahanginin natin ng mga 2 minutes. Ayan. After 6 days, lukatan, pahanginan, 2 days. Tapos, recap. Guray manen hanggang na 4 days. Bali, 9 to 10 days amin. Ayan. Kuyaw. Alright, nalpas. Paungan. Guray tayo, guray, guray.
Urayen men.
Waiting for 10 days.